Okay, manito tayo. Yan po, Cabuyao Laguna area po ito, Mabuhay Phase 3. Dito kami. Gagawin namin yung MU-X, wala daw preno. Ayun, doon pala. Oh. Ayun, naku, nasa mainit nakapwesto. Yan. Basta po ang gagawin namin, ano? Ayan, MU-X po yan, ano? Yung dati kong customer, preno naman daw ngayon, walang brake. So, puntahan natin yung ano, katiwala din. Sa baba. Tao po! Tao po! Tao po! Ha? Saan? Saan si Tess? Ikaw ba yung Tess? Wala daw preno to. Ano? Testingan muna natin, hawakan mo. Lilipat natin doon.
Stop muna tayo.
Lilipat ko doon. Ha?
Hmm.
Eh, nagpatubig. So ayan po, i-double check up lang po namin, ano. I-check up natin muna ng pangilalim, sumunod sa taas. Pakiramdam ko may preno naman, kaya lang malalim. Okay? Na, bakbakan tayo, mag-start po tayo. Okay, kunin mo yung mga tools doon.
Lahat kay
Ano, matigas? Ha?
Yung iba.
Lahat yan, luluwagan yan lahat, ha? Harap sa likod. Apat na gulong, i-baklasin natin. So, ayan na po, dumating na po ang pyesa, no? Dinala na ni boss. Yan, ito po yung sa harap. Ito naman yung sa likod. So, ngayon po, pagka nagkakabit, nakaganon lang po. Posisyon. Ganyan. Tapos, lalagyan po natin ito ng grasa, kaya langis, para pag-slide niya. Pinupuwersa yung spring. Kabila naman, dito yun. Yan. Kahit saan lang ho yan, pwede naman yan. No? Ganyan lang pagkakabit.
Video ko ito kayo.
Meron pala ako nakalimutan. Pag nakakabit po natin yung caliper, pasingawin lang po itong piston na to. Yung dalawa. Kasi oh, makapal na kasi ito eh. No? So ngayon mag-start na po ako, no? Maya maya sa likod naman. Yan. Diba, hakap na. Tapos yung isa, ang ganyan. Yan o, nakita niyan. Ikot. Ngayon po, ganyan ang plastada niya. Kaya lang, nalagyan ko lang itong kunting grasa, kaya langis. Para padulas-dulas ba. Tapos yung ating piston nito, kakabit yan. Hindi ho makabit yan kasi makapal na yan eh.
Pasingawin lang po itong dalawa, no? Bubuksan yung bleeder, ligwata lang ng screw, pwede ho rin yun, no? So, mamaya po, sa likod naman ako babanat. Ganun lang po pagkakabit, dalawang tornilyo. Kailangan ito, hindi ito stack up, ha? Kailangan lumalaro ho ito. Kasi pag oras pag stack up po, pag tinakbo yan, mag-iubos yung lining mo, lagi nang kakapit, wala siyang clearance. Kailangan kasi may clearance na maluwag, no? Ganyan lang, oh, clearance niya. Kusa lang naman kasi nag-a-adjust yan pagka hindi stack up. Pero pag stack up, nako, pag preno, hindi nabalik, ubusin ng lining yan. Kapit to yun. Pwedeng sa takbuhan, pag preno, nakabig. Okay? Probe! Pasimbolin ko na po. So, pasisingawin natin yan eh. Yan. Yan. Suminaw na. Ngayon, higpitan natin yan. Temporary. Tapos tanggalin natin dalawang tornilyo. 12 ito ha, 12. Yan. Kailangan naglalaro talaga yan. Kasi pag hindi naglalaro yan, apektado yan. I-flat na lang. Walang grasa si boss. Brake fluid na lang. Pwede na rin yan. Ayan po, nakalapat na yung kanyang piston, ano? Padulas-dulas na lang tayo ng konti. Walang, ano, grasa. Walang langis. Yan. Ganyan lang po pagkagawa ng harap, no? Pasingawin lang yung kanyang brake fluid para bumaba yung piston. Para lumapat sa kanyang housing. Ampere, no? Kailangan kamay-kamay lang, huwag lang persahin, baka mamaya salang kabit ng thread, mahirap na po, malose thread to. Diba? Kailangan lalaya ng sakit kamay kasi pag pinilit mo yan, hindi tumama thread, loose thread. Mahirap po mag-repair dyan. Panalan. Ngayon, kahit wala kang kontra kasi kakalang naman yung pinaka ano, kakalang po yung kanyang pinaka-shafting dito. May guide po yan, ano? Itatama ho dyan dyan. Kahit di mo na kontrahan yan. Yan. Pit lang po. Yan. Okay, sa likod naman ako, no? Lapit na kasi dalawa lang jack namin. Doon naman kami sa likod niyan. Okay? Ito po yung likod, oh. Yan. Pakabit namin doon. Ganun din po yun. Pasingawin lang din po ang kanyang bleeder para makalabas yung brake fluid, para yung piston umatras. Okay? Tara. Ayan, oh, malambot na rin po yan, ano? Ganun pa rin. Kung ano man kabit sa harap, ganun din dito sa likod. Okay? Balikan na lang namin kayo kapag ka natapos na to, pati kabila, ay road test na namin yung brake, no? Kung may pinagbago or wala. Kung ano pagtanggal, ganun na din po pagbalik. Itong bago po, may kasama na po yung plate, no? Protection sa kanyang piston.
Para masugat. Kasi ganito kasi yung mga modelo eh, medyo maarte ba. Kailangan may clip yan. Harap lang ang wala. Okay. Ito ng bleeder no, ayan, oh, natulo ho yan. Huwag na tayo manghinayang sa fluid kasi luma naman yan eh. Total, yung fluid na may ilagay doon, bago na rin. Okay lang yan, kahit di natin nasalin yan. Okay. Yan yung dalawang bolt. Parehas lang, halos parehas lang po ang design nito, no, sa harap sa likod. Yung kanyang handbrake po, nandito sa loob. Friction type po yung handbrake niyan. Okay. Lagyan na natin. Tanggalin ko muna yung luma kasi ito, yun yun. Lagyan na natin na padulas-dulas. Walang grasa. Hindi naman yan. Hindi ano yan. Kailangan suwabe, no? Hindi tayo magpukpukan dito. Yan. Kasi pag pinupukpuk yan, pwedeng alanganin. Hirap na, no? Yan. Baba po ito, sa baba pabor niya. Pwede namang wala din yan. Pero yan ang nakadesign yan. Lalagay lang yan. Para palatandaan yung guide niya. Yan. Dulas-dulas lang. Walang grasa eh. Yan. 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 Ito. Mamaya po, i-bleed namin. Pag nakakabit sa kabila, magkabit muna kami sa gulong kasi dalawa lang jack namin. Ha? Yung plate po, pwede na ito di ibalik kasi may kasama naman yung bago. May clip din yan, oh. Stopper. Okay, kabit natin gulong to. Hello po mga guys, amiga, amigo. Tayo po yung magro-road test, no. Ito yung ginagawa namin, job order, replace lang po ng brake pad. Lalim kasi ng preno. So ngayon po, nag-bleed ako, tapos bago na yung brake pad sa harap, sa likod. Bumalik na po sa normal yan, no? Lakas ang preno. Tingnan, no? Nasa highway tayo. Road test po kami, no? Kunting apak lang, oh, lakas, oh. Yan, balik na ako sa normal. Ganun naman talaga ang preno ng mga MU-X. Kailangan may clearance. Hindi pwedeng masyadong mataas na parang bato. Yan po. Yan, may binago naman po. Gumanda na po ang kanyang brake. Kunting apak lang. Okay. Ayan na po, ayos na po ang brake, no, ng MU-X Isuzu. Ngayon po, pabalik na po kami. Ayan, oh.
Pabalik na po kami sa may-ari. So, ganito po, no, pagka ating brake pad, medyo manipis na o ma-brake shoe. Kapag modelo sasakyan natin, huwag natin patagalin para hindi magasgas yung kanyang rotor disc, kung ano man yan, o brake drum, pagka modelo. Sa mga lumang model po, minsan na oblong na yan, kinaya-kaya naman yun, kaya lang pedal nun lumalaban. Ganito po, pagka modelo, tulad nito, brake pad type ang likod sa harap, agapan na palitan kasi kung hindi natin papalitan yan, tagalan natin, madamay rotor disc, medyo mahal yun. Pamasin shop mo, pwede palitan mo, di ba? Kaya ito naman ako nagbininta itong mga sakyan na to, kaya nag-abiso si boss na palitan ang dapat palitan. Kita ko, pag check up ko, palitan na talaga. So yan po, hanggang dito na lang po ang aking video. Paki-share na lang, like. Maraming salamat po sa inyo, sa mga nakaunawa na lang po. Thank you po. Ayos, finish work ng brake namin ginagawa ang job order.